Anong pagkakaalam sa gravity?
Gravity. Para naman ako ginagawang takal yan.
Ano? Yung gravity mo, papagaangin natin. Papagaangin natin. Magagawin na papagaangin.
Magagawa mo na naman yun?
Oo!
Oo. Oo! Putang ina mo!
Go. Oh.
Oo.
Go. Oh. Todo mo, one, two, three, go. Hello ka, boy!
Amoy tae, gago! Putang ina ka!
Hi guys! So meron na naman tayong bagong kalokohang gagawin kay Papa. Tawagin na lang natin to na gravity. <laughs> Papaandaran ko siya kung naniniwala ba talaga siya sa gravity, kung mabigat siya. Pagkatapos, <laughs> ang ipangsasalo natin sa mukha niya. <laughs> Ito guys. Papaamoy natin kay Papa to. Alam naman natin na ayaw na ayaw ni Papa ng mabaho, di ba? Ayaw na ayaw niya ng mga mababaho. So, pipilitin lang natin ngayong araw na to si Boy Ina. <laughs> So, let's go, guys. Meron akong bago natutunan sa ano ng pag-aan ng gravity.
Ano na naman? Gravity.
Gravity kaya nga, alam maraming, anong pagkakaalam sa gravity?
Gravity. Para naman ako ginagawang takal yan.
Ano? Ano? Ano nga?
Yung bigat at gaang, ganun ang gravity. Kung anong bigat mo.
Gravity. Oh, meron ako ngayon. So ngayon, ang gagawin ko, yung gravity mo, papagaangin natin.
Oh.
Papagaangin natin. Magagawin na papagaangin.
Magagawa mo na naman yun?
Oo! Mabigat na meron akong may mga natutunan akong ano.
Putang ina naman. Meron ka na naman magic yan, magic.
Oo, natutunan ko nga. Hindi to magic pa.
Akala ko, puta, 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 umaakit ka na.
Science to, science. Ibig sabihin, proven to. Proven nga to eh.
Hindi, okay.
Kaya nga eh, oh, game ah.
<laughs> Okay.
So guys, maglalagay na tayo ngayon ng formula para mapababa natin yung gravity ni Papa. <laughs> So, ito na siya. Lalagay natin ngayon to. I-spray ko na to guys. Tapos para maamoy, para nandito na sa kamay ko yung amoy mamaya pag ginawa natin kay Papa. Baho. <laughs> Ayan, para amoy na amoy talaga yung gravity. Ayan ha. Sige, tignan mo. I-ano mo ako, sambutin mo ako, di malaman mo yung gravity ko kung ano ha, yung weight ko.
Sige. Oh.
Sige, tignan mo.
Sige. Oh.
Oh.
Oh, kita mo?
<laughs> Pwede ba? Go. Oh.
Oo, oh, putang ina mo.
Mabigat.
Siyempre, laki-laki mo eh.
Mabigat. Oh, isa pa, isa pa.
Siyempre. Oh.
Oh, mabigat. Oh, ako naman.
Mabigat.
Tignan mo. Sige. Oh, guys, tignan nyo ha.
Oh, ano?
Tignan yung ano kay Papa.
Siyempre, magaan ako.
Hindi, hindi ka na. Okay mo. One, two, three, go. Oh, layo ka pa konti.
Oh.
Layo. One, two, three, go. Oh. Nararamdaman ko medyo gumagaang.
Gumagaan, siyempre.
Oh, hindi. Teka lang. Okay mo. One, two, three. Bitodo mo. One, two, three, go. Oh. Oh, one. Todo mo. One, two, three, go.
Tang ina mo. Bahon, putang ina ka nito. Tarantado tong putang ina to. Gago ka. Amoy tae na hindi malaman, putang ina mo. Meron ka na naman magic yan, magic.
Natutunan ako ano, oo, natutunan ko nga.
Tawa ka pa ng tawa, putang ina ka.
Nilagyan ko yung kamay ko na.
Nang ano? Putang ina mo. Hayop, putang ina to.
Pinag-spray ko. Ano, ano ka, boy?
Amoy tae, gago. Putang ina
Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y.
ka. Putang ina ka.
Di ba bumaba yung gravity?
Bumaba ka, gago.
Di ba na?
Nanghinablag ako sa putang ina mo, bumaba nga. May putang ina itong hayop na to.
Ano ka, boy?
Tae!
Pagtay.
Ina mo. Hayop.